Kumusta po kayo? Una sa lahat si Mrs. Anong naramdaman nyo ng una niyong mabalitaan na pinakawala na po si Mr.?
Masayang masaya, sir, kasi akala po namin wala nang pag-asa kasi ang tagal na po eh. Almost 1 month po, sir.
Okay, saan siya banda doon sa Israel na assign?
Sa may kibbutz po.
Yun ang ating lugar na unang nilusob ng Hamas, yun ba?
Yes, sir. Yun po.
Sir, una sa lahat, papasalamat tayo sa Panginoon dahil ligtas po kayo, na-release at makakauwi na po kayo soon.
Thank you po. Tama po, tama po.
Pangalawa po, papasalamat din po tayo sa ating mga taga-gobyerno, yung DFA, OWWA at saka DMW.
Opo, opo. Ang alam ko noon is nasa akin po ang Panginoon eh. Kasi dalawang bala po ang dumapli sa paa ko, sir. Doon po talagang bugbog, tinutukan ka na ng baril sa ulo mo, sa likod mo. Isa na lang pong sinabi ko noon, sir, na dinasal. Sabi ko sa Panginoon, patawarin mo ako, Lord, kako sa kanya. Tanggapin mo po ako sa inyong kaharian, patawarin mo ako.
Nakakilabot po yung sinabi niyo yun. So kumbaga parang you're ready to die.
Opo.
Sir, ma'am, saka si nanay. Kay ma'am, magbibigay ako ng $2,000 US dollars.
Wow. Thank you po, sir.
US dollars pa. Kay nanay naman, bigyan kita ng $500, nay. Oh.
Maraming salamat po, sir.
Wala naman po.
Thank you so much po.
Ayan po, ma'am. Worth $2,000. Ayan. Okay.
Thank you so much, sir.
Si nanay naman, 27,500. Ayan na, may 500. Ibigay ko po sa inyo. Ayan. Okay. Anong gagawin nyo dito sa pera?
Sir, ang nag-iisip po kung ano mag-ano ng negosyo na rin para po, opo, matulungan ko yung asawa ko.
Pwede.
Thank you so much, sir. Thank you po.
Sige, walang anuman. Basta.
Magandang araw po sa inyo, Ma'am Clarice and Sir Jimmy. Unang-una po sa lahat, welcome back to the Philippines, Sir Jimmy. O kamusta naman po yung inyong biyahe from Israel papunta dito sa Pinas?
Pagod, ma'am, pero nawala na yung nung nakita ko yung mga asawa ko, anak ko, pamilya ko.
Kamusta naman po yung inyong unang reaksyon nung nakita nyo yung inyong pamilya?
Masaya, ma'am. Hindi ko talaga maipinta sa mukha ko yung sobrang saya ko, ma'am. Kasi hindi ko akalain talaga na makikita ko pa sila sa kabila ng naranasan ko, ma'am.
Ikaw naman, Ma'am Clarice, ano masasabi mo? Nakasama mo nyo na po ulit yung mister nyo.
Masayang masaya po talaga kasi nakabalik siya ng buhay.
Sir, nung pag-uwi nyo dito, kamusta naman po yung Philippine government? Ano yung naibigay na nilang tulong po para po sa inyong family?
So, at DMW po, nagbigay po sila, ma'am.
Lalo-lalo na si Sir Arnel. Opo, at saka kay Sir Hans Cacdac. At dun po kay Sir Raffy po. Ang bilis niya pong kausap. Bali, magbibigay daw po sila ng scholarship para sa mga bata at malaking tulong po yun. Tapos nagbigay din po siya ng financial assistance. Nung una po, 50,000, tapos nung pagdating niya is 50,000 din.
So doon po sa 137,000 po or 2,500 po nabigay po ni Idol Raffy para po sa inyong family, asan na po ba natin ito nagamit?
Bali ma'am, nagpatayo po kami ngayon ng pwesto po dun sa public market po namin.
Frozen food po.
Frozen food po.
So kailan nyo balak buksan itong inyong frozen goods na tindahan?
Actually ma'am, pwede na kaming magbukas pero siguro pag alis na lang po niya.
Kumbaga ine-enjoy nyo pa yung pagsasama nyo. So sir, ngayon po na nangyari na po itong insidente, so kayo po ba ay may balak pang bumalik ng Israel?
Yes ma'am, babalik pa po dahil gusto ko talagang i-secure yung kinabukasan ng mga anak ko. Hindi lang naman yung pag-aaral nila yung gusto kong ibigay, kundi yung may kaunting mamanahin lang po. Tsaka marami pa po akong obligasyon dito sa Pinas, gaya po ng mga both sides namin, parents namin. So, kailangan din nila yung tulong namin.
So kailan po ang inyong alis?
February 1 po, ma'am.
February 1. So ready ka naman na po.
Ready na po, ma'am.
Ito po yung stall ng frozen, ma'am. Dito po namin inilaan yung binigay ni Sir Raffy Tulfo.
So ngayon po, ano po ba yung next po na gagawin dito?
Bali ma'am, bibili pa po kami ng chest freezer. Yun po yung kulang namin. Tsaka yung mga frozen goods po. Tapos sa kuryente po, siguro install po nila this week po.
Sino po ang magmamanage?
Ako po, ma'am. Senator Raffy Tulfo, ito na po yung napuntahan po ng binigay niyo pong panimula po para po sa aming negosyo. Sana po lumago po ito at sana po marami pa po kayong matulungan.
Hello, sir. Idol, maraming salamat po sa binigay niyo sa amin na pangkabuhayan. Malaking bagay na po sa amin to para may pagkabalan yung asawa ko po araw-araw. Maraming salamat, Idol!
Sir Raffy, nakuha na po namin yung pinadala niyong 40,500 para po sa pambili namin ng freezer. Pupunta na po kami ngayon para bibili po ng freezer para po makapagsimula na rin po sa aming frozen business. Maraming maraming salamat po. Sana po marami pa po kayong matulungan tulad namin. God bless po, Sir Raffy.
Hello po, Sir Raffy. Ito na po yung binigay niyo pong pangkabuhayan po para sa amin. Maraming salamat po sa lahat ng tulong. Mabuhay po kayo at sana po marami pa po kayong matulungan. God bless po.